Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Diyos na hindi mapagtataguan ng anumang gawa ng kasamaan. Peramdam orgon ectalicum labored, Diyos, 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 egusum, pasok sa katawan. Huli ka.
Ah!
Sino ka? Pwede ba tayo mag-usap?
Ah!
Uh, sino ka? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede ba tayo mag-usap? Ba't pinapasakitan mo to? Ha? Bakit pinapasakitan mo to? Akram engineering condition sa
Ah!
Hmm. Kakalasin mo to.
Oo!
Oh, paano tayo magano? Eh, pabalik-balik ka sa katawan ng batang to. Ha?
Ah!
Pabalik-balik ka.
Oo!
Ha?
Yo!
Ay, ba't pabalik-balik ka dito? Ha? Bakit pabalik-balik ka? Kakalasin mo to?
Oo nga!
Tagasan ka? Parham, sukuam asirop.
Ah!
Hindi mo ba alam na malapit ka nang matapos?
Oo!
Oh, yun naman pala eh. Pagpagin mo nga yung katawan niya, ano bang ginagawa mo sa katawan na to? Anong galit mo sa taong to?
Wala!
Wala kang galit sa taong to. Eh, ba't pinahirapan mo ng ganito, oh? Oh.
Ah!
Di niya tina. Sige. Anong ginawa mo sa balat nito? Ha? Ito ba ibinabarang mo na? Sagot?
Oo!
Oh, eh bakit ano? Ganito. Ang daming, hindi ka na naawa rito. Eh kung, kung ibinabalik ko sa iyo yan. Ha? Kung ibinabalik ko sa iyo yan.
Wag!
Anong wag? Hindi pwedeng wag. Eh, tingnan mo ginawa mo, oh. Hindi ka man lang naawa, oh. Pinasakita mo ng ganito yung bata. Ha? Okay, pagpagin mo yan. Hanggang Biyernes pa naman to eh. Ano ba raw bukas?
Miyerkules.
Miyerkules pa naman. Kalasin mo yan.
Tapos sino nga siya?
Ah!
Tagasan kang gumagawa nito? Tagasan ka? Tagasan kang gumagawa niyan?
Taga.
Tagasan? Susunugin kita dyan. Tagasan ka?
Taga kanila.
Taga kanila. O, ba't mo ginaganyan yan? Ano bang kasalanan sa iyo ng batang yan?
Wala.
Ay, wala pala ano yun. Inggit ka lang? O talagang nasa dugo nyo ng mangkulam?
Oo. Oo, inggit ako.
Oo. Anong ginamit mo rito? Manika?
Oo.
Ha?
Oo.
Ay, babalik ko sa iyo lahat yan.
Okay.
Gusto mo ibalik ko sa iyo lahat yan?
Oo.
Oo. Makikipagkumbate ka na sa akin?
Oo.
Eh, lipat mo rito lahat. Ito mukhang sanay yan ito sa sakit eh. Dahil biro lang.
Sige. Ang daming nilagay, oh. Ang daming nilagay. Putang galayan.
Balik. Ibalik sa kanya yan.
O, ibabalik ko talaga natin, tol.
Sa mukha lahat ibabalik.
Nakakita lang to.
Hindi sa katawan, sa mukha.
Ay, no, ang dami nilagay sa paa, oh.
Yung iba kay tol mo ilagay dito.
Ay, oh. Ay, oh.
Ano na.
Sa paa marami nilagay, oh.
Kalasin mo lahat yan.
Ang tubig naiipon sa isang ganito.
Puputok na yun.
Ah, puputok na hindi. Alam mo bang hindi ka naman magtatagumpay sa ginagawa mong pangkukulam sa batang yan? Ha?
Oo.
Oo. Oh. Pwede mong ikamatay yan.
Oo.
Oo. Oh. Malapit ka ng paglamayan. Wala kang awa sa mga tao eh. Pinasasakitan mo ng ganyan. Ipararanas ko sa iyo yan kung ano yung ginagawa mo sa batang yan. Naintindihan mo?
Oo.
Rabueltar T V Domino.
Ay, nagpapagpag pa, oh.
Tao nilagay oh.
Balita ang dami ko.
Ang dami, oh.
Ano?
Ay, oh. Hindi lahat na, oh.
Kung normal na tao yan, pag alam mo kung normal na tao pa rin yan, pagod na yan dapat. Oo. Eh, kita mo nakaganon na nga lang kanina.
Ay, oh, lalong nalakas, oh.
Kita mo yung active yung galaw ng katawan.
Kaya tinatanong ko si kung kay kung hawak kasi hawak.
Nausok. Pag hinipon mo yan, sa'yo ang balik niya.
Kaya iba naman tayo, kaya iba naman tayo ng gamit kasi.
Tapos sasabihin mo, nangangati ka na ako.
Pag ganyan, master.
Oo, na mo ako, na mo ako.
Nausok lang, nausok daw.
Oo, may pusa, may pusa, may pusa, may pusa, may pusa.
Ano ko? Ano ano mo?
Iyak.
Yun, tapos na!
Tapos na.
Oo!
Galit?
Hindi!
Oh, ba't galit ba't taas na?
Huwag mo nang babalikan to, ha?
Oo!
Tandaan mo yung sinabi ko sa'yo.
Oo!
Nasa akin ngayon ang kaalaman mo, ha?
Oo!
Usem martabaram, padsuli subabaragnas, des des deum na. Patay. Lumabas na. Sauli!
Gulat siya.
Balik sa